Magandang umaga o magandang gabi sa inyong lahat, saan man kayo sa mundo. This is JC De Guzman of Alpha Agventure Farms. Tungkol naman sa manok ang ating pag-uusapan. Ito, nag-check nga ako ng mga hindi ko pa nasagot ang mga comment sa YouTube channel. No? Itong isang to ay galing kay Rodrigo... Hindi pa sa kanya to. Kanino ba to? Cake Master Chef Totoy. Unique ang kanyang YouTube handle, Cake Master Chef Totoy. Ito ang kanyang comment at tanong. Sir, tanong lang po, medyo nakakalito ng konti. Ano kaya yun? Yung layer feeds po ba na yan, para lang po ba sa table egg? Or, yan din po ang feeds na ginagamit sa breeder chicken? May napanood kasi ako na dapat breeder pellets ang need ng mga breeder. Thanks po sir sa sagot. Cake Master Chef Totoy, huwag ka mag-alala, hindi ka nag-iisa sa mga nalilito rin, no? Sa mga pangalan ng mga feeds, no? Mula doon sa chick starter, chick booster, grower pellets, laying mash, breeder pellets, especially doon sa laying mash, ano? Ang pagkaintindi ng marami hanggang ngayon, 2024 na, ang pagkaintindi nila, ang laying mash ay pampaitlog. Hindi po siya pampaitlog, no? Meron lang po siyang sapat na nutrisyon mula doon sa crude protein, crude fiber, crude fat, calcium, and phosphorus na sumusuporta doon sa pangingitlog. Oh. Ang pandiwa o verb na ginamit ko ay sumusuporta, hindi pinapaitlog. Okay, magkaiba yon, no? So, ibig sabihin, nangingitlog na yung itlog. Suporta lang yung nutrisyong meron ang laying mash, maging yung breeder pellets. Okay, ibalik ko ang topic dito sa tanong ni Cake Master Chef Totoy. Yung layer feeds, no? Yung layer feeds para yan sa mga ang tinatanong mo sa akin ay para lang ba yan sa table egg? Siguro itong mga nangingitlog ng for table egg. To make it more precise, ang laying mash, no? Or layer pellets man yan or laying mash pa yan, no? Mash or pellets, depende yan dun sa type, no? Type ng feeds, no? Forma, hugis, no? Para yan sa mga manok na may edad na 21 week old pasulong. Bubuuin ko ha, magmula dun sa chick booster. As far as the program of Alpha Agventure Farms is concerned, yung feeding program sa mga heritage chicken, ano?
Week 1 to 3, chick booster. Week 4 to 7, chick starter. Week 8 to 20, grower pellets. Week 21, pasulong hanggang sa ikalmo na yan, laying mash o kaya layer pellets. No? Ngayon, Chef Master, Cake Master Chef Totoy, itong mga pangalan ng feeds na to, no, imbes na, how do I say this? Yung i-memorize ninyo or mas intindihin ninyo, hindi yung katawagan sa mga feeds, kundi yung nutritional value na meron ang bawat feed type na ito. Yung nutritional value. Bakit naman, no? Di ba mas madaling i-memorize na lang yung mga salitang chick booster, chick starter, grower pellets, laying mash, kaysa doon sa i-memorize mo pa yung mga numero ng crude protein, crude fiber, crude fat, calcium, phosphorus, pati moisture percentage. Mahalaga na mas bigyang diin or emphasis yung nutritional value kaysa sa label o tawag sa mga iba't ibang klase ng feeds, kasi kapag naubusan halimbawa ng paborito mo o nakasanayan mong brand, oh, anong tendency ngayon? Magtatanong ka doon sa cashier mo na, doon sa cashier ng suki mong tindahan na kung anong pwedeng ipalit doon sa na out of stock nila. Eh nagkataon yung cashier, cashier lang, hindi siya nag-aalaga ng manok, kaya wala siyang kaalam-alam doon sa ito pinag-uusapan natin na ganito, no? Yung breakdown ng nutritional value. So ang mangyayari sa kanya ngayon, eh, more likely, kung hindi man niya huhulaan, eh, yung medyo nalalapit na lang siguro sa katotohanan ang ire-recommend niya sa'yo na pampalit doon sa out of stock. Ngayon, kung ikaw eh sa ulado mo na kapag ka ganito edad ng manok, ang crude protein, calcium, phosphorus, fiber, fat, moisture na kailangan meron ng feeds na ipapakain sa kanya ay ganito, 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 ganito. No? Hindi ka dedepende doon sa cashier, whether maalam si cashier o hindi. Si sales lady or si sales boy, kung maalam man sila o hindi, hindi ka dedepende sa kanila. Kasi ikaw mismo alam mo kung anong hinahanap mo. So, mangyayari sa iyo ngayon, kung na out of stock ka ng paborito mo o nakasanayan mong feeds, lalapit ka sa kanila at sasabihin mo, o kaya ilista mo na lang ano, para hindi mahaba yung sinasabi mo sa kanila. O, kuya, ate, sir, meron ka bang feeds na pwede kong ipampalit doon sa na out of stock mo? O ito yung nutritional breakdown niya. O anong gagawin ngayon ni owner, ni sales boy, ni sales lady, ni cashier? Hahanap yan ng feeds na may ganong nutritional breakdown. Yung not less than doon sa binigay mong breakdown na yan. No? NLT, not less than. No? Minimension ko yung mga acronyms na yan kasi minsan may mga feed manufacturers, ang ginagamit nilang mga acronyms ay yung NLT, NMT. NMT means not more than. NLT means not less than. Okay?
So, ito, i-enumerate ko sa inyo, ano, at sana i-memorize nyo rin. By heart, no? By heart. O, halimbawa, doon sa chick booster, ang crude protein niyan ay 21.5%. Pwedeng not less than, ano, 21.5%. Ang crude fiber niyan nasa 5%. Ang crude fat, 3%. At ang kanyang calcium, 0.9 to 1.1%. At ang kanyang phosphorus, 0.55%. At panghuli, moisture, 12%. Lista nyo na. Lista nyo na. Tapos memorize nyo kagaya ko. And then, chick starter naman, anong crude protein yan? Medyo bababa na yung kanyang crude protein. From 21.5, magiging 19.5% na lang. At ang kanyang crude fiber, tataas ng 1%. Mula 5, magiging 6%. At ang kanyang crude fat, nakapako pa rin sa 3%. 3% rather, no? And then yung kanyang calcium, yun pa rin, 0.9 to 1.1%. At ang kanyang phosphorus, yun pa rin, 0.55%. Moisture, 12% pa rin. Lundag tayo ngayon sa grower pellets, ano? Bababa na naman ang kanyang crude protein. O, from 21.5, naging 19.5 ngayon, 17% na lang. At ang kanyang crude fiber, siya naman ang tumaas. Mula doon sa 5, 6, ngayon 8% na. At ang kanyang crude fiber yon, no? Yung crude fat, nakapako pa rin yan sa 3%. <laughs> Pirmi yan, 3%. Di pwedeng tumaas sa 3%. Tapos yung kanyang calcium, oh eto. Kung dati yung calcium mo 0.9 to 1.1, ngayon magda-drop siya ng kaunti. From 0.75 to 0.85% ang calcium. At ang kanyang phosphorus, 0.55%. At ang moisture, 12%. Panghuli, laying mash or layer pellets. No? Ang breakdown naman ng kanyang nutritional value ay mula crude protein, 17% pa rin. Crude fiber, 8% pa rin. Crude fat, 3% pa rin. Sabi ko na sa inyo, nakapako yan eh, sa 3%. Parang moisture, 12% nakapako. Tapos itong calcium naman niya, lulundag yan significantly, no? Mula doon sa grower pellets na 0.75 to 0.85, magiging 3.8 to 4.2% dahil nangingitlog na. Alam niyo naman, yung shell, itlog, made up of calcium mostly, no? Tapos yung kanyang phosphorus, tumaas ng bahagya. Naging from 0.55%, naging 0.65% na. O, moisture, binanggit ko na kanina, nakapako na yan, 12%. Okay, ngayon, tanong. Ako na magtatanong sa sarili ko, ano?
Bakit binigla nilang ibinaba ng mga feed manufacturers yung calcium? No? Kasi doon sa chick booster, chick starter, 0.9, no, to 1.1%, tapos sa grower pellets naging 0.75 to 0.85. Tapos biglang lundag naman doon sa laying mash, layer pellets ng 3.8 to 4.2. Ganito ang scientific explanation. Yung edad na 0 week old hanggang 7 week old, bone development. Kaya medyo kailangan ng mas mataas na calcium content, ano, sa bone development. Now, pagpatak ng 8 week old hanggang 20 week old, yung concentration hindi na masyado doon sa bone development. Yung concentration is no longer as much as the focus nung sila ay between week 0 to week 7. Ayaw kasi natin na madamage ang kidney nila kapag ka sumobra naman yung calcium na nai-intake nila. Magkakaroon ng nutritional imbalance na pag hindi na-monitor, hindi naaktuhan, no? Pwedeng mag-cause ng kidney damage sa mga manok natin. O, yun ang scientific explanation nun. Eh, bakit lumundag bigla? Mula 0.75 to 0.85, ginawang 3.8 to 4.2%. Laki ng lundag. Kasi nga calcium. Yung itlog. No? Nagpo-produce na siya ng itlog. Okay? So, Cake Master Chef Totoy. O, kaya binanggit ko kanina, ang loyalty natin, ibuhos natin doon sa nutritional breakdown ng mga feeds. No? Para kapag ka na out of stock or gusto nating ibahin yung brand, hindi tayo dedepende doon sa suggestion na lang ng kung sino man ang madatnan natin sa agrivet store. Hindi naman palagi na matatalino din ang dinadatnan natin. Ano? Hindi ko naman sinasabing wala akong masamang tinapay sa mga kung sino man ang dinadatnan ninyo sa mga agrivet store. Ano? Pero based on my experience kasi, no, buti na lang minsan eh, alam kong ginagawa ko, mali yung produktong binibigay. Halimbawa na lang, ano, pampatak sa mata ng manok, binibigay mo sa akin, pampatak sa mata ng aso, mga ganyan, no? Pareha silang pampatak sa mata, pero iba naman ang ginagawa <laughs> sa produktong ito, no? So, yung nagtitinda, hindi niya rin naiintindihan yung fine prints kung para saan yun, no? So, malaking tulong pa rin kapag ka kargo mo sarili mo, kapag ka, <laughs> ibig sabihin, alam mo ginagawa mo, ano, yung hindi ka dumedepende sa kung ano na lang ang suggestion ng kung sino dinatnan mo. Okay? So, but anyway, hindi natin alam ang lahat, pero maigi na yung Maigi na yung kargado tayo ng maraming alam. Ano? So, yun lang ang point ko naman doon. So, Cake Master Chef, so sana hindi ko lang nabigyan ng linaw yung kalituhan mo, kundi sana eh, nadagdagan ko pa yung kaalaman mo tungkol doon sa mga nutritional breakdown na ganyan. Ano? Oh. So, huwag kang magpalito doon sa mga bansag, doon sa mga label, katawagan, sa mga klase ng feeds. Kung saulado mo yung nutritional breakdown ng apat na feed type na yon, eh, wala ka nang magiging kalito. Baka ang duguin pa ang ilong is yung nagtitinda kapag <laughs> inilatag mo sa harapan niya, dire-diretso ka magsalita na may ganung breakdown. Ano? Okay? So, kung gusto nyong matutunan, yan, yung mga kinuwento ko ngayon, isa lang yan sa marami nyong pwedeng matutunan doon sa aking chicken farming seminar. Ano, tuturuan ko kayo doon, hindi lang ang pag-aalaga, pati marketing pa, pati economics, ano? Kung paano ka makakabenta effectively following the approach ni Alpha Agventure Farms. Tsaka yung ano, yung economics, no? Ano to? Ito yung mga discussion ng mga iba't ibang business models na meron sa chicken farming para bago ka pa man magkamanok, eh, natimbrihan ka na, kumbaga, na ay, yung gastos pala kapag pinaabot mo ng 5 buwan ang edad ng manok, ganito. At ang pwede mong kitain, ganito. Mas matubo pala ang 5 months kaysa sa 3 months, pero mas magastos naman pala yon kasi papakainin mo hanggang 5 buwan eh. Ano? Paano pag hindi pa nabenta, eh, papakainin mo pa rin yan. No? So may mga ganong considerations. Ano? Hindi lang pag-aalaga ng manok ang matututunan nyo sa chicken farming seminar ko. At I think yun ang dahilan kung bakit pag ginugol ninyo, tinype nyo sa Google, chicken farming seminar, ang number 1 na website na lalabas sa pinakatuktok ng first page ni Google ay walang iba kundi si, try nyo na lang kung sino makikita nyo dyan. <laughs> Okay, so this has been JC De Guzman of Alpha Agventure Farms. Maraming salamat!